Boss? Boss?
Opo, sir.
Taga Gorago ako. Ah, may deliver po. Sa Gorago po ako, yung pagod, stress at di makapag-deliver. I-Gorago mo na. Apo, may deliver po kayo. Um, ano po ito? seven hundred po. Saan ka pa deliver?
Po?
Taga Gorago ako. Delivery rin ako. Malayo ba yan?
Sa Hong po, sa San Agustin.
Ha? San Agustin?
Oo, San Fernando po.
Eh, hingi sana akong tulong. Kasi nagbiblink na ako. Eh, may deliver ako eh. Dalawa pa nga itong di-deliveran ko.
Ah, sige po.
Baka pa pwede makisabay na ako ng deliver? Eh, ipapasabay ko sana.
Ano pong address niyo?
Hindi ko rin alam yung address eh. May deliver ka? May deliver din ako eh. Nagbiblink na kasi. Taga ano ako, Gorago Delivery. Eh, papatulong ako. Di-deliver lang din.
Saan po ba delivery niyo, sir?
Hindi ko alam yung address ng di-deliveran ko eh.
Ano pong pangalan, sir?
Ha?
Pangalan po?
Pangalan ng di-deliveran? Hindi ko masyado naintindihan eh. Hindi ko nakuha yung pangalan eh. Yan, uh, mga karonda, meron tayong gimmick ngayon. Ako ngayon ang Gorago. Okay? Pagod, stress at hindi mo ba ma-deliver? I-Gorago mo na yan. <laughs> So meron tayo dito, mga dala, mga ham. Yung debola, yung bilog. Tapos, meron tayo nakita doon, mga kababayan natin. Ayan o, ayun, nagpapahinga. Sasabihin ko, magdi-deliver ako sa kanila. <laughs> Natutulog sila. Papahinga sila eh. Boss? Ako, sa Gorago po ako, yung pagod, stress at di makapag-deliver. I-Gorago mo na. Opo, may deliver po kayo. Opo. Um, ano po ito? seven hundred po.
Wala po kami pera, sir.
Ah? Nagpa-deliver po kayo? Yung pagod, stress at di makapag-deliver, i-Gorago na. <laughs> Hindi.
Wala po kami.
<laughs> Eh, ba't natutulog kayo dito? Dapat nagpapahinga kayo sa kay galing?
Tarlac po po kami, sir.
Tarlac. Layo nyo.
Malayo pa po kami, sir.
Tapos, saan kayo papunta ngayon?
Dito lang po. Namamasko lang po kami, sir.
Ay, namamasko.
Opo.
Saktong-sakto. Dahil sa Gorago, sagot na ang Pasko nyo.
Ay, Merry Christmas naman po.
<laughs> Merry Christmas. Ayan, ayan. Bigay ko lang po yan. Wala pong deliver. <laughs> Merry Christmas ha. Pasensya na. Naistorbo ba? Naistorbo pagtulog?
Okay lang po.
Okay lang. Eto, sino to?
Sige, ano po yung mag-asawa po?
Mag, ano pangalan?
Gilbert.
Gilbert tsaka Miss Yen.
Miss Yen. Miss Yen.
Miss Yen. Sir, may delivery po kayo? Opo. Bali, ano po ito, sir? seven hundred. Para sa inyo po ito. Merry Christmas. <laughs> Pagod, stress, at di ma-deliver?
Gorago.
Yan! <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas ha! Bye-bye! <laughs> <laughs> Bago kong application. Gorago, let's go. <laughs> Naku, baka hindi niya nakikita. Boss! May ano ka doon sa gilid? Baka hindi mo napapansin. Gilid mo. Tol, may ano ka doon oh. May ano ka sa gilid, ito. Kinakain na. Hindi mo nakita? Ayan oh. Ano to kasi parang malalaglag.
Opo, nakatali na po yan, sir. Ah, nawala po kasi yung tornilyo niya.
Nawala.
Kaya tinatali ko na.
Delikado to brother ah. Kasi ano to, pag natanggal to, kakainin ng gulong.
Oo.
Aksidente kasi nakakita na ako ng go. Ano ako, taga Gorago, delivery rin ako.
Yes, sir.
Yung bagong application, alam mo yon? Gorago, hindi pa alam. Yung pagod, stress, at di makadeliver, i-Gorago mo na. Hindi mo pa alam yon? Bago lang. Oo.
Eh, opo, sir.
Saan ka pupunta? May deliver ka rin?
Dito sa S M, parang.
Ah, teka lang. Mayroon ako i-deliver eh.
Ano po yun, sir?
Sa'yo, sa Gorago, nag-order kayo, di ba? Yung mga nakaganito.
Hindi ko po alam.
Meron kang order. Eto. Eto. Pagod, stress, at di mo may deliver, i-Gorago mo.
<laughs> Hindi ko maintindihan.
<laughs> Bago, bago ano, bago apps. Kanina lang nagsimula pero okay naman, malakas naman na, marami ng delivery.
Sir?
Oo. Ito yung deliver sa'yo.
Tayo, sir?
Oo.
Wala wala akong alam, sir.
Ha?
Wala nga po akong hindi, ah, ano.
Wala ka ano?
Wala, sir. <laughs> Sa Goro po.
Hindi ka nag-ano sa Gorago?
Hindi po, sir.
Nag-type?
Hindi po, sir. May kukunin lang po ako na dito sa
Ah? Para sa'yo talaga to.
Ah, sir, po.
<laughs> Opo. <laughs> Para sa mga kaibigan ko na mga rider na kahit araw na halos ng Pasko, eh kailangan kumayod pa rin para sa pamilya. Sir, pagdamutan mo na itong ihahain nyo mamayang gabi no, sa Noche Buena nyo, ha?
Ay, salamat po, sir.
Anong application ko?
Goro, go.
Gorago.
Motoronda po, sir.
<laughs> Apo.
<laughs>
<laughs> Ay, ingat ha. Tanggalin mo. Mag-fix ka ng ano ha, tapalodo ha. Ay, sticker. Bigyan mo siya ng sticker. <laughs>
Motoronda, sir. Thank you, sir.
Sige, ingat ha, brother.
Nanonood ako sa mga vlog niyo, sir.
Thank you. Ingat ha. <laughs> Lakas booking, Paps. Malakas, okay naman. Saan ka, saan ka pa deliver? Taga Gorago ako. Delivery rin ako.
Oh.
Malayo ba yan? Wala na kasi oh. Nagbi-blink na ako. Ayun oh.
Sa ako po, sa San Agustin.
Ha? San Agustin?
Oo, San Fernando po.
Eh, hingi sana akong tulong.
Ah, sa
Kasi nagbi-blink na ako.
ah, sige.
Eh, may deliver ako eh. Dalawa pa nga itong di-deliveran ko.
Ah, sige po.
Baka pa pwede makisabay na ako ng deliver? Papasabay ko sana.
Ano pong address mo?
Hindi ko rin alam yung address eh. Ano ba yung ano mo? Ano yung address mo? Saan ba yung lugar mo? Sa saan ka ba nakatira?
Ah, sa kuwan po, sa Magalang pa po.
Magalang? Ayun, doon papunta to eh, sa Magalang. Para sa ito. <laughs> Regalo ko, regalo ko sa'yo. <laughs> Nagbiblink na ako, kaya ikaw na mag-deliver ah. Ayun oh. Ang tulin oh. Oh.
Thank you po, Merry Christmas po.
<laughs> Merry Christmas ah. <laughs> Sige, ingat ka sa deliver ay sa pupunta mo ah. <laughs> Sige, bye-bye. <laughs> Boss, may deliver ka? May deliver din ako eh. Nagbiblink na kasi. Ayun oh. Taga Gorago delivery ako. Papatulong sana ako sa'yo. Saan yung deliver mo?
Ano pa po sir? Bulawan pa po ito eh.
Ah, Bulaon. Baka pwede paano ako pa, pare, papatulong ako. Di-deliver lang din.
Saan po ba delivery yan sir?
Hindi ko alam yung address ng di-deliveran ko eh.
Ay, di po. Paano mo di-deliver yun sir?
Yun nga eh. Hindi ko nakuha kagad. Sa, saan ka ba na ano? Saan ka umuwi? Anong lugar mo?
Sa Kalulot po.
Ikaw?
North din po.
Taga doon ka. Eh, doon ko di-deliver to eh.
Ay, sus.
Doon ko di-deliver. Kasi nagbiblink lang ako. Tulin oh.
Ano ang pangalan sir?
Ha?
Pangalan po?
Pangalan na di-deliveran? Hindi ko masyado naintindihan eh. Hindi ko nakuha yung pangalan eh. Ah, uh, anong pangalan mo ba?
Gerald po.
Kaya kay Gerald.
Sir.
<laughs> Para sa'yo yan.
Ay, sir.
<laughs> Para sa'yo yan.
Salamat po.
Para sa'yo yan. Regalo ko sa'yo mamaya para meron kang ano, yung, yung debola ha. Merry Christmas. Merry Christmas.
Motoronda kayo po yan.
Apo.
Papanood ko po.
<laughs> Ikaw na mag-deliver ha.
Thank you sir, thank you. Sir, ingat.
<laughs> Ingat, ingat. Ayan, mga nabigyan natin yan. Ako ngayon ang bagong delivery nyo. <laughs> Maraming maraming salamat mga karonda sa inyong panonood. Merry Christmas po sa atin lahat at uh, umpisahan po natin ang darating na New Year ng mga sharings, pagbibigay at pagsasa- pagbibigay saya sa mga tao, no? So lahat ng bagay na mga nasa atin ngayon, yung mga natatanggap natin, kagamitan, bahay man yan, sasakyan man yan, o pera man yan, lahat po yan ay hiram lang natin. Kaya magpasaya na tayo na magpasaya, iwasan na natin yung negatibo next year. Gawin na natin lahat yung positibo at magbigay tayo saya sa mga karonda natin at sa lahat na po pwede nyong sharean, gawin na natin. Alright? So yan sa mga karonda ko, God bless po. Peace.